Hi, ma'am.
Hi, um, ako na yung susunod mong may make-upan. So, ikaw ba yung makeup artist?
Yes, ma'am.
So, siguro naman kilala mo naman ako, di ba? Ako nga pala yung susunod mong aayusan.
Sino po sila? Mm, ano po kayo ni Bride?
Kapatid, sister niya, natural, ako yung susunod, di ba? So, ayan. So, tingnan ko yung mga ano mo ha. Okay to. Okay kaya tong mga to.
Yes, ma'am.
Wala kaya tong mga side effects sa balat. Kasi sensitive ako. So, gusto ko maganda ako. Yung parang mga celebrity look. Tsaka gusto ko yung maayos tingnan, yung hindi nagsasag yung makeup. Yung itong mga makeup mo.
Okay.
Hindi ba to hypoallergenic ba to? Kasi alam mo, sa totoo lang, hindi ako mahilig gumamit ng mga makeup na mumurahin. Doon ako palagi sa mga mamahalin. Ayan. So, okay to.
Mm-hmm.
Okay, okay. So, eto, itong mga makeup mong, eto, okay ba to? Yung mga palit-palit mong yan, ha?
Yes, ma'am, of course.
Gagamitin mo to sa akin, ha?
Yes, ma'am.
Tsaka ito pa, nakita ko yung makeup ng bride. Parang traditional lang. Gusto ko airbrush. Gusto ko yung magiging kamukha ako ni Maja Salvador.
Sure, ma'am. No problem.
Yung mga ganong makeup. Alam mo ba, nakikita ko sila sa online, yung mga ganong makeup. Sobra, as in, naa-amaze ako. Kaya gusto ko gayahin mo yung mukha nila sa akin. Yung makeup, ito to, to, may mga disposable ka bang brush? Hindi ako gumagamit ng mga use na ganito. Ayoko na mga ganyan. Na-allergy ako sa mga ganyan. Tsaka ito, ano ba to mga to? Parang mga gamit na gamit ng masyado mga gamit mo. Ano ba yan? So, ito mga makeup to, mamahal. Sigurado ko hindi ma-allergy yung balat ko dito, ha? Sure ka, ha?
Yes, ma'am.
Okay, so, so wait lang. Oh, ayun lang pwedeng ibayad ko sa'yo, five hundred pesos.
five hundred. five hundred pesos! Ha? Hindi ka naman nangangatal sa sinasabi mo. Aba, girl. Alam mo ba kung magkano to? Baka gusto mo sampal ko sa'yo. Hmm? Hindi mo alam. I- is- kulang pa sa isang foundation ng L'Oreal yan. Diyos ko, hiyang-hiya naman ako sa five hundred. Gusto mo pa airbrush. Sana sinabi mong wala kang pera. Nang napagtanto mo na ang kailangan mo lang ay Johnson at lips. Sana binigyan kita ng twenty, sana hiningi mo na lang yung foundation ko. Gusto mo, Maja Salvador? Wow, girl, ang tindi mo. Sa dami-dami ng bitbitin ko dito, ginawa mo akong kargador. Maja Salvador, Maja Salvador. Hmm? Baka gusto mong iki... Naku, sinasabi ko sa'yo, gusto mo pa disposable na brush? Ba, nahihiya naman ako ma-allergy yung brush ko sa'yo. Nahihiya naman ako sa'yo.
Baka nga kahit itong primer na to, hindi dumiretso sa mukha mo eh. Hiyang-hiya naman ang palitada sa'yo. Diyos ko, girl. Sinasabi ko sa'yo yung mga gamit kong to, yung limandaan mo, putyo-putyo, mas puto, putyo-putyo ka sa gamit ko. At ito, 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 ito ang mga to, sinasabi ko sa'yo. Oh, sige, bigay ko na sa'yo, mag-makeup ka ng sarili mo. Hindi yung minamaliit mo yung mga trabaho naming mga makeup artist. Bakit? Nabili nyo ang pagkatao namin sa limandaan ninyo? Sana, hindi kayo nagpapaka-makeup, hindi kayo nagpapakaganda kung wala kayong pera. Mga social climber kasi kayo. Ah, five hundred, ma'am. Sige, ma'am. Upo na po kayo.
O sige, ayusin mo ha. Gandahan mo yung makeup mo. Sinabi ko sa'yo, yun yung gagawin mo ha. Gusto ko magandang maganda. Ayusin mo.
Yes, ma'am.
Yung airbrush ha, gusto ko yung... Ha, five hundred binayad ko sa'yo ha. Hindi ko napulot lang yung sa tabi-tabi. Ayusin mo.
Yes, ma'am.
Aray ko naman, dahan-dahan naman. Ano ka ba?
Ma'am, pakiisod po dito, please.
Ano ka ba? Ano ba yung makeup artist na to? Binayaran na nga ng five hundred eh.
Ma'am, pwede huwag ka magsalita kasi mag-i-smudge yung lipstick mo.
Ay nako, sige, bilisan mo, gandahan mo ha. Binayaran na nga ng five hundred. Ano pa? Ayusin mo yung makeup ko. Dapat magandang maganda ako dyan ha.
Ano ba, ma'am? Yung hair niyo po medyo, alam niyo po, medyo, mm, thank you.
Ayusin mo. Gusto ko maganda ako. Mas maganda ako sa bride. Tsaka ano ka ba?
Of course, ma'am.
five hundred pesos. Binayaran.
Kitang-kita naman, ma'am. Kitang-kita naman mas maganda ka sa bride.